Andito yung Palace de Sintra. Baba tayo. Ang galing ni Kuya, oh, nakakaakyat. Para siyang ano, tricycle. Naglalakad, sabi niya ay 26 minutes. So, kailangan makita natin yung mapa at tama yung ating way kung pa north or south. So, tama naman siya kasi nagbabawas siya ng minutes. So, nasa 20 minutes na lang tayo. So, ito naman ay daanan ng mga sasakyan. Kaya, mas flat yung ating dadaanan, hindi katulad nung paahon tayo. So, samahan niyo ako, guys. Guys, ang ganda ng makikita niyo, oh. Yan. So, mga puno talaga. Dala niya ako dito sa may ano, gubat. Ayan. So, makikita niyo, solo ako at ang mga puno lang ang kasama ko. Yan. Ang ganda, 'di ba? So, lumagpas ako dito kasi sabi niya right. Akala ko hindi yun yung tinuturo niya. So, mukhang tama naman si Google kahit kagubatan may route siya. So, in 19 minutes mararating natin yon. 2:30 pa lang, guys. So, siguro ang mga alas 3. So, libutin ko muna yung park nila kasi binayadan ko yun ng 10 euro. Then, yung entrance ng palace ay 10 euro din. So, nakadami-dami din ako ngayon. Mga dinaraanan. Kaya, hindi ka naman siguro magliligaw nito kasi may map na, tapos may hagdan pang ganito, oh. Guys, ang laki oh, ang laki ng banyo, ang laki ng toilet. So, hulaan nyo kung saan ako <laughs> ng toilet. Diyan sa likod ng bato, di ba? So, wala namang tao, guys. <laughs> Shout out doon sa kaibigan ko, <laughs> kay Ate Ana. Naalala ko siya nung kami ay <laughs> parehas kami eh, hindi kami <laughs> maarte. Nagtoilet din kami sa gubat. Got company. So, 11 minutes. Tama nga ang aking tinahak. Yan. Grabe, <laughs> nakarating. 2:45. <laughs> Nakarating ako dito. Akyatin mo. Nakakapagod. At ito yung makikita mo. May mga naglakad. May mga sasakyan. May mga naka-tour bus. Ayun siya, oh. Yung pupuntahan namin. Na tayo doon kasi mukhang nakapila. Pasok na ako. Ikutin ko muna yung parke. Ah, mukhang ano, may mga tour bus talagang pumapasok siya. So, ganun nga. Mukhang maganda yung parke ah. Papunta ako sa castle. Ayan, ito na yung palace. Nandito pa lang ako sa labas. Alas 3 pa lang. Punta tayo sa Chalet at Cross Alto. Punta tayo sa Lagos at saka sa Chalet before tayo pumunta sa Cross Alto.
Ang ganda ng forest oh. Grabe, na-preserve nila yung mga puno. Ay, ang ganda oh. Tapos ayan yung araw. Tapos ang mga puno oh, diba? So dyan tayo. Kanan tayo. Well-maintained itong forest na to. Ayan. Sa gitna ng gubat. Yan, well-maintained yung forest. I've got company. Yan, so hindi ako solo. Meron akong kasama. Ito na yung, siguro malapit na tayo. Entrance na to. Layo din ah. Kala ko ang lapit lang. Hinanap ko na 30 minutes. Ay, ayan oh. Hindi ko alam kung itong sa gilid niya ay kahoy. Ay, kahoy nga guys. Yung gilid niya. Yung nakikita nyo na may mga halaman. Ayan ay kahoy. Ayan oh. Yung taas niya. Kahoy siya. Mukhang inano lang siya. Nirenovate yung mga dingding. Ayan oh. Ayan, may history siya dito oh. Countess of Edla. Elise Hensler. Ito yung bahay ng asawa ng hari. Ang ganda sa loob. Ang ganda. Yan, bawal lang pumasok dito. I think ito ay toilet niya. Ayan. Ayan oh. May mga bago oh. Banga. Mga gamit niya. Pasok tayo dito. Ang ganda! Hala, para siyang ano, guys. Para siyang ano, Arabic style. Mag-comment down below dyan sa Middle East kung ganito ba yung mga furniture or design ng mga Arabo niyong amo. Parang pinaganda lang itong ganito. Pero yung sa labas, very old na siya talaga. May title si Elise ng Contessa de Edla. Ayan. At binigay itong bahay na to sa kanya ng asawa. Sarap dyan magkape. Ay, super ganda. Grabe. Oh, ang ganda niya. Sa taas. Wood siya. Ang ganda. Ganito talaga ang mga Moorish style. A place at the royal table. Ayan oh. Bago siya. Hala, ang ganda. Ay, ang ganda.
Yung mga dingding ang luma. At saka yung sahig. Hindi ko lang sure kung bago ito. So, ang ganda niya, grabe. Diba? Ang ganda ng design. Reyna na reyna ka talaga. May napakalaking salamin na antigua. Ayan. Pero ang ganda pa rin ang style niya. Ayan. Sa loob. Wow, ang ganda din nitong ano, oh, higaan. Panalo yung higaan niya. Kakaibang style. You know. Tapos yung upuan. Ayan. May mga lumang upuan. Bawal pumasok dyan. May lubid. Bawat kwarto, iba-iba ang kanyang design. Ito yung mga gamit niya sa buhok. Ayan oh. Ayan yung pamaypay niya, andyan pa. 19 to 20th century itong hair clip. Ayan. Ito din, 19th, 20th century. Ayan yung na-preserve ata na damit niya. Niya. <laughs> Ang cute. Pati yung ano niya, balahibo. Sapatos niya. Ay, first time ko tong nakakita. Oh, namangyan ako. Kasi ang ganda niya. Ayan oh. At si ate. Ayan si ate oh. Ito pala yung binayaran kong 10 euro. Ito yung bahay ng mga hardinero. Yan. So, kung saan sila dito, nakatira pala sa loob. Ang daming ferns. Iba't ibang uri ng ferns, ang lalaki. So, ayan din. Resemble daw siya ng chalet yung kanyang bahay. Katulad nga nito. So, may isang kwarto yung naghahardin dito. Nag-aalaga ng hardin. Sana namang bahay dito. <laughs> Ayan oh. Ayan. Kabayos, mga ano ng horses. Kulungan. Ayan. Tapos ayan yung pagkain nila. Oh. Ay, ang ganda talaga. Mainit pero ang lamig niya. Ang daming kabayo. May kabayo doon. Ang tataba. Itong side na to ay kabayuhan. Cars ba to? Grabe. Mukhang isang oras na ako naglalakad ah. Maganda, may mga sign kaya hindi ka maliligaw. At dyan sa unahan ko, mayroon akong company. At sa likod may company din ako. So, maganda. Hindi katulad kaninang solo ako. Ay, ang daming isda. Ang lalaki. Yun oh.
Nagliligawan pa yung dalawa, oh. Oh, di ba? Mukhang magtutuka, ana. Ang lalaki nila. Bawal siyang pakainin. Kasi naka-under supervision siya ng veterinary. Ayan, oh, ang ganda. Ito pala yon, Lagos. Have you seen that? <laughs> Nag-iisa ata siya. Hindi ko alam kung saan siya. Ayan, pupunta siya doon sa kuweba. At i-exit siya dito. Yan, pwede siyang mag-exit dyan. Ang ganda ng forest, oh, grabe. Para siyang ano, virgin forest. Virgin nga, kasi hindi naman ito napuputulan. <laughs> Mayroon din dito, pero parang wala siyang isda. May pagkain doon, no? Ayan. At naandyan yung kabayo. Ay, ito pala yung ano ko. Nakita kanina. May duck doon, no? May bahay siya doon. Tatlo sila. <laughs> Ang cute. One more here. Ayan. Hindi ko alam kung ano to. May bibi din. Ayan, may mga halaman. Algae, I think so. Ang bibi. Ang paligid. Ayan, ang paligid. Ang ganda. So, sakto lang pala na inuna ko yung chalet kaysa dito sa Lagos. Kasi ang layo pala ng chalet, tapos itong Lagos mas malapit sa palasyo. So, sakto alas 3 na, alas 4 ang aking entrada. So, ang galing. Ang ganda naman. So, worth it yung binayaran ko. May mga wildflowers dyan, no? Kung titingnan nyo ay may mga bulaklak sila. Maglakad tayo paakyat. So, ang ganda, ang green. Pag tinitingnan ko dito sa monitor ko, sa camera ko, ang ganda niya. Napaka-green. Mayroong ano dito, mosque. Ayan, oh. Ayan. So, ang laki pala na tong forest na to. So, dyan yung palasyo. Sa side na to. So beautiful. Very relaxing. Ang mga puno, ayan o. Naghehilera dyan sa taas. Ang ganda. Ayan.
Ay, ang ganda ng <laughs> view ko. Hindi ko na-expect na ganun pala kaganda talaga na itong forest na to. <laughs> Lagi namamangha na lang ako dun sa mga pinupuntahan ko basta nature. Ay, thank you Lord. Grabe. Ang kamangha-mangha yung ginawa mo. Garden, yan. Mga bulaklak. Ayan. So, nakaupo yung mga turista dyan. Wala gaano mga bulaklak. Pero siya ay alam mong garden. Ayan. Yan oh, mini-maintain talaga nila, nililinis. Oh, ano ba ito? Estufa quente. Greenhouse pala siya, rectangular greenhouse. Yan, ito siya oh. Greenhouse. So hanggang ngayon, ginagamit pa rin nila. Ayan oh. May mga fern. Ayan. Tapos mayroong gripo. Mukhang ginagamit pa nila ito. Ayan oh. May mga halaman sa loob. Ayan, bulaklak. May bulaklak dito. Ano ito ang kapaligiran niya. So, ang bubong nitong greenhouse ay glass. So, ayan, mamumukadkad na to siguro mga after 3 days. Itong mga bulaklak na to. Ayan. May buds na sila. Katulad nitong isa. Ayan o. Ganda niyan kapag sila lang lahat ay namulaklak. Punta tayo dito. Ayan. Hala, ang ganda. O kahit dito, oh guys. Ito, well maintained talaga siya. May bahay dyan na maliit. Oh, ang tataba. Hindi ko alam kung mustasa ba o bulaklak. Ayan. Oh my goodness, ang puno. Ang laki ng puno, oh. Ang taas. Yan. Ito ay mas malapit sa palasyo. So, ito na nga. Ang ganda naman talaga, oh. Nagpa-pump yung water niya. So, kailangan ito. Kasi bundok nga to. Punta tayong palace. So, pero 30 minutes pa ako na mag-aantay. It's okay.